Sa isang liblib na baryo sa Pilipinas, malayo sa mga mata ng karamihan, may isang lahing aswang na tinataglay ang mga lihim at misteryo na bumabalot sa kanilang komunidad. Ang baryong ito ay matatagpuan sa isang lugar na puno ng kagubatan at mga taniman, kung saan ang mga tao ay nakatira sa malalayong mga bahay at nagsasagawa ng kanilang mga gawain sa araw-araw na nagpapakilala ng normal na pamumuhay. Ang mga taong naninirahan sa baryo ay may mga lihim na pinaniniwalaan tungkol sa lahing aswang. Ayon sa mga matatanda, ang mga aswang ay bahagi ng kanilang komunidad, na kahit papaano ay nagsisilbing proteksyon laban sa mga masasamang espiritu at panganib sa paligid. Subalit, ang mga kwentong aswang ay hindi lamang nagbibigay ng seguridad sa kanila, ito rin ay nagbibigay ng takot at pag-aalala sa mga taong naninirahan sa baryo. Isang araw, isang batang lalaki na nagngangalang Miguel ang napadaan sa kagubatan habang siya ay naglalaro kasama ang kanyang mga kaibigan. Sa di inaasahang pangyayari, siya ay nawala at hindi na nakita sa loob ng ilang araw. Ang mga magulang ni Miguel ay lubos na nangamba at nagsagawa ng paghahanap sa buong lugar, ngunit wala silang natagpuan. Ang mga tao sa baryo ay nagdududa at nagsimulang mag-usap-usap tungkol sa posibilidad na ang mga aswang ang may kinalaman sa pagkawala ng batang lalaki. Sa paglipas ng panahon, may isang lumang babae sa baryo na nagbigay ng impormasyon tungkol sa kanyang pangarap kung saan siya ay nakakita ng isang grupo ng mga aswang na may hawak na isang bata. Dahil sa kanyang impormasyon, ang mga tao sa baryo ay nagdala ng mga panalangin at ritual upang protektahan ang kanilang komunidad laban sa posibleng panganib na dala ng mga aswang. Ngunit sa kabila ng kanilang mga panalangin at ritual, ang takot at pag-aalala ay patuloy na umiral sa baryo. Ang mga tao ay naging mas maingat at mapanuri sa kanilang mga kilos at mga kapaligiran. Ang mga kwentong aswang ay patuloy na nagpapakilos sa kanilang imahinasyon at nagpapahayag ng takot sa kanilang mga puso. Isang araw, matapos ang ilang linggo ng pag-aalala, biglang nagpakita si Miguel sa harap ng kanilang tahanan. Siya ay labis na pagod at gutom, ngunit ligtas at buhay. Sinabi niya na siya ay natagpuan ng isang grupo ng mga magsasaka na nagtanggol sa kanya laban sa isang mabagsik na hayop sa kagubatan. Sa tulong ng mga magsasaka, siya ay naihatid sa kanyang tahanan. Ang pagbalik ni Miguel ay nagdulot ng kagalakan at kaluwagan sa baryo. Ang mga tao ay nagpasalamat sa mga magsasaka at nagdiwang ng isang pagdiriwang upang ipagpasalamat ang kanilang kaligtasan.
Sa kabila ng kanilang mga takot at pag-aalala, ang baryo ay nagpatuloy sa kanilang pamumuhay, na may mga kwentong aswang na patuloy na nagpapakilos sa kanilang imahinasyon at paniniwala. Sa wakas, ang baryo ay natutunan ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtitiwala sa isa't isa, pati na rin ang paggalang sa kanilang mga paniniwala at tradisyon. Ang mga kwentong aswang ay naglalarawan ng kanilang kakaibang kultura at pag-uugali, na nagbibigay ng kulay at kakaibang aspeto sa kanilang komunidad. Sa maraming malalayong baryo sa Pilipinas, malayo sa anumang urbanisadong lugar at abot kamay lamang ng kakahuyan, nagtatago ang mga misteryo at mga kwento na tila galing sa mga libro o pelikula. Ngunit sa isa sa mga ito, sa isang baryong may lahing aswang, ang mga kwento ay hindi lamang mga salaysay, kundi isang buhay na realidad na nagbibigay buhay sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Sa bawat hibla ng mga puno at bawat gilid ng kagubatan, ang mga lihim na bumabalot sa kanilang komunidad ay patuloy na bumubuhay sa mga alaala ng nakaraan at nagbibigay daan sa mga pangarap at takot ng mga tao sa kasalukuyan.